Ang napansin ko, di ba sabi mo, ang tagal mo na nagko-cover ng mga hearings na ganyan pagdating sa budget?
Hmm. Mm, mm, mm. Mm.
Nagtataka kasi ang ilan bakit daw ganun ang pangalawang pangulo o ba't daw hindi sumasagot sa mga nagdaang pagdinig sa budget.
Ah. Mhm. Mm.
Hindi ako masyado nakakita ng ganito.
Ah. Ah.
Hindi ko alam kung bakit, pero for sure masasagot ninyo.
Ah.
Nasanay din kasi yung iba na nagkakaroon sila ng free pass pagka kaalyado.
Mhm.
Tama, mali? So dapat kaalyado o hindi, ganyan ang pagbusisi.
Diretso mo, diretso mo lang. Oo.
Hindi pwedeng sa porke wala ng unity sa kanya lang. Di ba?
Mm. Mm.
Kaya di sumasagot eh, kaya nagtataray eh, kaya nagsusungit. Sinanay ninyo, kasalanan nyo. Di ba? For the past years? Ako nga, tingin ko kung bakit ito, with all due respect, si Representative Stella Quimbo, medyo kabado kahapon, medyo may nervyos, walang authority, walang, parang walang control sa session na nangyayari. Kasi kung matatandaan natin, inilabas noon ng Rappler September nineteen, twenty twenty-three.
Mhm.
Isa, si Stella Quimbo, di ba? Sa nagtanggol sa confidential funds ng ikalawang pangulo. So siguro naisip niya, teka, saan ako lulugar dito? Pero sabi naman ng iba, sabi naman ng iba, eto na siguro, parang siguro baka nagising siya.
Hindi, pero mm, pero hindi ba si Congresswoman Stella Quimbo rin ang naglahad in open public session na naubos o ginasta ang halagang one hundred fifty million o twenty-five million?
Siya rin, in all fairness naman, in eleven days, one twenty-five million in eleven. Siya nga din.
Yes.
Kaya po kahapon ko napanood yun ng buo yung hearing, naging emotional pa, sa, pa siya sa dulong parte, sa halos patapos.
Lahat na wala na pong unity. Alright? So, ilatag natin po ito sa, kumbaga sa perspective na, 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 how do you call that? Na impartial. Okay? So, si V P Sara, sa akin lang pong karanasan, oo, ang kauna-unahang vice presidente na dumadaan sa ganitong uri ng pagkilatis ng Kamara. Kasi po, in deference doon sa posisyon, sa lahat po ng aking na-cover at nakilalang mga vice presidente, ano po, token hearing lang yan eh. Minsan nga po, matagal na yung thirty minutes, fifteen minutes. Opo, yan ay agad pong pinalulusot. Para ho nung unang, nung unang hearing, di ba? Okay, nataon naman kasi may basis, kasi may disallowance issue eh. Alright? So yun po ang kinakaharap ni V P Sara. Hindi na ito pangkaraniwan lamang na walang isyong dapat na ipukol kasi may basis. And dito ho naman mga kapatid, kapuri-puri na panoorin natin na umaandar ang check and balance.
Mm-hmm.
Very clear. Because sabi nga ng isang kongresista na babae, public office is a public trust. Right? Klaro ho naman yan eh. So dito ho mga kapatid, hinahangaan natin na pinaiiral ng Kongreso, ha, ang wisdom, ang spirit, ang intent kung bakit po ito ang disenyo ng ating demokrasya. Di ba? Ang mga estado, alright, ang ating pong tatlong sangay. Yan po ang purpose niyan eh, check and balance. Kaya kahapon po, abay nagagalak tayo panoorin. Bagamat meron pong mga pagkukulang ang presiding officer, siguro ano, may mga ganong usapin, pero klaro po kahapon, ya, ya, yan ang Congress. Di ba? Ginagawa mo ang tungkulin mo para tanungin ang isang government agency, ang head of agency, dito sa mga sinasabing, ah, ta, sabi nga eh, twenty nineteen eh, klaro naman yung sulat. Magmula twenty nineteen hanggang present, ang maaari namin busisiin. Mm-hmm. Klaro po yun sa advice nga ng komite. Okay, so klaro po yun ha. At tayo po'y dapat na tumangkilik dito sa usapin po na ito ay bahagi ng demokrasya. Yun lang, ang akin lang dito, sana all.
Yes.
Ah, sana all. So, dito ho, kung ganyan kayo kakilatis, kubilatis sa budget po ng isang ahensya, paano yung iba?
Although, maaari sabihin, eh kasi wala namang humingi pa ng audit report ng Confidential Intelligence Fund ng Presidente. O kaya po ng, ano, ng D O J o ng sino man pong merong C I F. So siguro, hingi din kayo ng kopya. At kung meron din pong disallowance, eh, ilantad din po ninyo.
Lahat ng ahensyang may C I F.
Okay, at mali.
Ganyan ang gawin ninyo.
Di ba? At maliban po naman dyan, okay, yung pagkilatis ninyo to the max na ilang mga agencies gaya ng D P W H, eh, ganun din po sana dito at wag po nating aprobahan kaagad in one sitting. Kasi kahapon po, kasi kahapon sabi ko, malamang dito para, <laughs> di ba, para pababalikin pa dito, Vice Presidente.
Defer nyo din.
Tama. After five long hours, hindi ho ba talagang, oh, I move to defer, di ba? Kumbaga, pabalikin pa natin ito, hindi pa tayo tapos dito. Okay, sige, hanggang dyan lang muna ako, baby girl. Kasi alas uh, sais kwarenta.
Ikaw naman, natutuwa pa kami makinig sa'yo eh, tapos tinigil mo. Pero sabi ng mga kapatid natin, ay, ay, Ted Failon, sila daw ay nakikiisa sa mga sinasabi.